One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang alindog ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Happy blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, syempre kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ko, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga. <laughs> Charot. Walang makeup yan. Naghilamos lang ako. Oh, charot! So, eto na. Syempre, una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. So yon. So natuwa ba kayo sa video ko nung nakaraan? Di ba ang bongga? Charot. <laughs> Para akong si ano dun eh, si Barbie. Ganon! Kaya naman ngayong araw na to, eto, Diyos ko, marami akong hatid na chika sa inyong lahat na talagang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. <laughs> Para sa una natin chika, Kenneth Marcelino, malakas ang laban para sa titulong Mr. Cosmopolitan. Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang chika ko dyan, kahapon umattend ako ng swimwear competition. Talagang pinush ko yung sarili kong pumunta doon. Actually, tinatamad ako. Kaya lang parang, syempre, ayoko namang ma-miss yung ano nila, yung competition nila yesterday, ang swimwear competition. Ah, di ba? So, syempre, nakita natin sila na talagang panalo at umulan <laughs> kahapon. Nakakaloka. Grabe. Pero tuloy ang laban, tuloy ang eksena. <laughs> O, panalo. Panalo silang lahat. Ang galing-galing ng 18 candidates. So, in fairness naman sa 18 candidates, talagang palaban na sila.
At syempre, pati, ano na eh, papunta na tayo sa exciting moment at ito na nga mamaya ang coronation night. So, ang tingin ko, kaya ni Kenneth maka top 5, malakas ang laban natin. And then, kung suswertehin tayo, baka corona ang maiuwi ni Kenneth Marcelino. Title, baka siya ang mag-title ng Mr. Cosmopolitan. Pero hold on dahil marami din talagang magagaling. Andiyan dyan si Vietnam, nandiyan dyan si Nigeria, andiyan dyan si Taiwan, si Thailand, sino pa ba? Colombia hindi eh. Parang feeling ko may Tukuyo si Colombia. <laughs> Charot. And then, at kung sino-sino pa. Pero syempre sana suportahan natin ang ating pambato na si Kenneth Marcelino. And then, good luck sa kanya mamaya para sa kanyang laban sa Mr. Cosmopolitan 2025. So, yan. Kahapon hindi siya makapag-perform ng maigi kasi masakit yung neck niya. Ano, parang na-stiff ba? Oo, yung hindi niya magalaw na maayos, ganun niya. Sabi ko, maglakad ka na lang pag ganun. <laughs> So, yon. So, pero in fairness naman sa kanya, laban na laban ang Kenneth Marcelino. Kaya, laban yan Philippines. So, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Catriona Gray, nasa Thailand. So, tingin mo, Mama Sam, ang purpose ba ni Catriona dito sa Thailand ay para maging host siya ng Miss Universe ngayong taon na to? Hindi ko alam <laughs> kung anong purpose ni Catriona. Baka gagawa ng commercial or may something. Pero, ayun nga, inaabangan natin si Catriona Gray na mag-host dito sa Miss Universe. Ako, to be honest ha, mas gusto ko siyang maging ano ngayon, judge. Kasi hindi pa nag-judge si Catriona sa Miss Universe. Mula na naging Miss Universe siya, si Pia Wurtzbach, tapos na eh. And then, ayun. So, syempre excited tayo ngayong Miss Universe. Kung ito ba si Catriona ay gagawin nilang main host or gagawin nilang host or gagawin nilang judges, di ba? So, kung ano man yun ang purpose ni Catriona kung nandito siya, I hope na sana related to sa Miss Universe at may good news na very soon sa ating lahat. Pero syempre, abangan natin ang more update para kay Miss Catriona Gray, ang ating Miss Universe 2018. O, di ba? So, yun. I'm so excited for Catriona na makita ko siyang mag-judge sa Miss Universe. Sa totoo lang, hindi niya pa to nagagawa. And I hope sana this year, magawa na ng Catriona na maging judge naman siya dito sa Miss Universe. And then, ayun, host, tingnan natin kung may pagpapatuloy ba. O, di ba? So, I'm so excited for Catriona Gray. So, yon. At ito ang sumunod natin, chika, Miss Grand International. May schedule na sila. So, ang Miss Grand International ay magsisimula sa October 29 hanggang October 18. So, parang konti lang ang ganap nila this year, no? Kasi dati araw-araw eh. So, yon. So, sa first Sa first day ng October, ayun nga, so ipapakilala na ang mga kandidata ng Miss Grand. Siyempre excited tayo dyan dahil ayan na. So tingnan natin kung ano ang pasabog ngayong taon na to ng Miss Grand. And then of course, we are waiting na kung ano ang magiging eksena ng ating pambato na si Emma Tiglao, na talaga naman tumitiglaw ang kanyang galing. And then, ayun. So, syempre, looking forward tayo sa mga magiging kandidata dito. At, ayun, happy ako dahil grabe ang magiging bardagulan ngayon ng Miss Grand Candidates. At hindi lang yan. At marami silang pasabog ngayong taon na to. Talagang 2.0. <laughs> Ano ba? 2025. Very Miss Grand 2025. Napansin ninyo, iniba nila yung logo nila. Naging color green na parang, oy, bago to. O, di ba? So, yan. Kaya, tignan natin kung magiging AI <laughs> ang eksena ng Miss Grand ngayon taon na to. O, di ba? So, yon. So, syempre, pasabog yan. Umasa tayo na talagang papaandar yan ng todo-todo ang Miss Grand ngayon taon na to. At hindi lang yan, syempre bukod dyan sa Miss Grand, kaabang-abang din ang magiging laban ng ating pambato na si Ana Patricia Lorenzo dahil eto na nga, simula na ang bakbakan ng Miss International Queen. Oh, di ba? So, yon talagang ka-excite din ang magiging laban ng ating pambato dyan dahil talaga naman nakita naman natin na si Ana Patricia Lorenzo ay paandar na. Grabe. Kahapon, grabe ang ingay niya sa social media talaga. Philippines! Ganon! So, yon. So, sobrang excited din ako sa magiging journey ni Ana Patricia Lorenzo dahil alam naman natin naging mainit si Ana Patricia Lorenzo sa mata ng lahat dahil nga, di ba, binabash siya dahil ayaw nila itong lumaban sa Miss International Queen. Gusto nila si Kurt. Kaya lang, ayan na. So, since na siya na ang ilalaban natin, guys, supportahan na lang natin. At ayun, tumutok tayo kung anong magiging journey niya dito. Kung siya ba ay aarangkada ng bonggang-bongga, kung siya ba ay talagang mananalo. So, yan yung abangan natin. So, ano bang guess ninyo kay Ana Patricia Lorenzo? Ano bang mararating niya dito? Top na ba siya? O, di ba? So, yun. So, laban lang. Nako, my God. Nakaka-excite to dahil alam naman natin na sobra-sobra ang magiging eksena ng mga candidates ngayon taon na to dito sa Miss International Queen. Lalo na si Ana Patricia Lorenzo. Diyos ko, talagang kaabang-abang yan. Ay, inaabangan ng lahat. Dahil nga sa, alam mo na, paanda, <laughs> charot. So, yon. So, Laban Philippines and let's see. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Kinabog daw ng Miss Universe Saraburi ang pa-homecoming ni Opal Suchata bilang Miss World. Parang hindi naman. Yung float lang bongga, pero kung titignan mo naman sa picture, wala naman tao. <laughs> Charot. So, yan. So, kokonti lang, hindi katulad nung kay Oppo talaga, dinumog talaga siya. As in talagang, ay nako, hindi nga ako nakapunta doon eh. Doon pa lang sa airport yung dumating siya. Eh, paano naman kasi kauna-unahan nilang Miss World yan. Pero ang tanong nga dito, kung si Veena Singh nga ba ang magiging Miss Universe ngayon taon na to. Ayun yung exciting dyan. Kung ano ba ang mararating ni Veena Singh. Alam ko yung iba dyan talagang, ay nako, parang feeling nila lutuan to, lalo na yung mga makaatisa. Pero guys, huwag kayong mag-isip ng ganyan. Just go to the flow and fight, fight, fight. Support our candidates. Ayun yung dapat natin gawin. Huwag tayong masyadong negatibo mag-isip na parang, ay nako, talo yan. Luto yan, cooking show yan. Grabe naman kayo sa Miss Universe organization. Miss Universe is Miss Universe. And then, ayun. So, ang antabayanan natin kung ano ang magiging eksena ng mga kandidata dito. At hindi lang naman si Veena at si Ahtisa ang kandidata. Diyos ko, madami sila. <laughs> Di ba? So, yun yung abangan natin. Siyempre, magandang bakbakan to sa Miss Universe. At tignan natin, di ba, kung anong mararating ng dalawang malakas na Asian na candidates ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Ayun. So, abangan natin kung ano magiging eksena dyan ni Veena. So, yun. O, di ba maraming benta si Veena? Eh, bakit parang konti lang yung tao? <laughs> Charot. So, yun. Anyway, so good luck kay Veena. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss Earth, may ibubuga kaya sa ganda ni Albania? Si Albania na nakakaloka ang ganda. Ako para sa akin, ganda ni Albania, totoo, mas maganda si Albania more than kay Philippines. Pero, may ganda din naman si Philippines at hindi lang ganda. Ang tanong dyan, maabot kaya ni Albania ang talino na meron etong si Philippines? Ganon! So, yun, nakakaloka. Kasi alam naman natin na talagang, syempre, kabugera ang ating pambato pagdating sa communication skills. Bukod doon sa may makikita ka ng ganda sa kanya, ay magaling pa to sa hudaan. At yun talaga ang malaking panlaban ni Philippines dito sa Miss Earth. Oo, di ba? Ni Joy. Kaya ako, para sa akin, Nakikita ko, malakas yung laban niya kasi bukod dun sa may ganda na siya, ay nako, matalino pa, o di ba? Pero siyempre hindi siya kailangan makampante kasi nga baka mamaya matatalino din yung kalaban niya, <laughs> o di ba? Alam naman natin ang Miss Earth, ang mga candidates diyan parang sumasali lang sa quiz bee, <laughs> o di ba? Matatalino silang lahat. Kaya ayan, magkakaalaman. So we need mag-prepare ng husto ang ating pambato, lalo na yung kanyang pasarela, hindi pa ganun kakabog. So ayun, pagtuunan niya ng pansin yon, tapos magpa-sexy, tapos lalong magpaganda. Kasi di ba, dapat makita natin yung transformation niya talagang boom, o di ba? Boom shara shara, <laughs> boom sharat sharat, shararat shararat, boom boom boom, ganon. So yun, so ay nako, good luck na lang kay Joy. Basta ako, naniniwala ako na malakas ang laban niya. So ewan ko na lang kayo. So abangan natin yan. Basta laban lang, di ba? Eh kung sa atin yung corona, eh di sa atin. Kung hindi, eh di hindi. Wala tayong magagawa, o di ba? So ganun talaga. Pero eto, mas nakakaloka. Sabing ganon. Sabi ni Hello sa interview with Papa Nawat, I want a pretty girl. Ah! So ayun nga, tinatanong nga nun lahat kung pasok ba sa panlasa ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa organization ng Miss Universe sa ganda. Oo naman, Diyos ko, bulag ba kayo? <laughs> Kung ganda ang pag-uusapan at sinasabi ni Hello Universe, noon niya pa to sinabi na gusto niya talaga ang candidate sa Miss Universe maganda yung kay R'Bonney. Kaya parang feeling ko, ano nangyari? Bakit hindi ba maganda si R'Bonney? <laughs> Oh, di ba? So, talagang maganda talaga ang kailangan. So, gusto niya maganda at gandahan ang labanan. At kung ganda ang pag-uusapan, eh maganda naman ang ating pambato. At nakita naman natin na talagang may wow, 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 wow. O, di ba? So, yon. So, grabe. Very Diyosa, Virgin, o di ba? Ang peg ng Ahtisa Manalo. So wala kang dapat ikabahala dahil naibigay naman ng Pilipinas yung requirements na hinihingi ng organization. So depende na lang yon sa ating pambato kung paano siya lalaban dito sa kompetisyon. Ganon. So, pero kung ganda ang pag-uusapan, may laban ng Philippines. Kaya nagtataka ako doon sa mga nagsasabi na kung walang laban yan, parang ano ba, bulag ba kayo? <laughs> So, yun. So, duotin nyo nga yung mga mata ninyo at palitan ninyo <laughs> para makita ninyo ng malinaw. O kaya magpa-check up kayo, punta kayo sa doctor at pa-check ninyo yung mga mata ninyo. Kasi nakakaloka. Parang, Diyos ko, ganda-ganda ni Ahtisa Manalo, sasabihin nila, ay nako, walang laban yan. Parang, ha? <laughs> So, yun. Nakakaloka. Tumbling naman ako. Pero sa kabilang banda, syempre, nandoon ako sa part na naniniwala ako na ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, gagawin niya yung lahat ng makakaya niya.
Kaya yun yung abangan natin, di ba? So kung hindi man tayo manalo, it's okay. Pero kapag nanalo tayo, wow, bongga, <laughs> di ba? Kaya kayo mga kontrabida, huwag na kayo masyadong maging kontrabida sa pambato natin dahil may ibubuga naman ang pambato natin. So yun yung tandaan ninyo. And then support more than doon sa hate, di ba? So yun. So move on, move on sa mga hindi nanalo ng Miss Universe Philippines. Go to become one na. Aha, ganon. Hindi ko naman inaalis sa inyo yung mga hinaing ninyo, ha. I respect that. Pero kasi sa aspetong to, dapat meron tayong pagkakaisa. Ayun ang nagiging problema sa atin. Kaya yung bansa natin hindi umaasenso ng bonggang-bongga kasi hindi tayo nagkakaisa. Hati-hati ang opinion. Alam na nating may mali, go pa din. <laughs> Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka. Pressure to. 2010 and 2020, ang noong 2010, ang nanalo ay Mexico. After 10 years, nanalo naman ang Mexico uli. So, it's a pattern. Number 2, noong 2012, nanalo naman ay si USA. Then, after 10 years, nanalo naman ang USA sa Miss Universe. And then, 2015, <laughs> di ba? Nanalo si Pia Wurtzbach ang Philippines sa Miss Universe. So, ngayong after 10 years, Philippines kaya uli ang manalo sa Miss Universe? Aha. Medyo kung iisipin mo, yung pattern na to mahirap, but hindi imposible, di ba? Kasi, ando doon tayo na malakas yung pambato natin eh. Hindi naman natin alam kung ano ba ang nakatadhana kay Maria Ahtisa Manalo. Pwedeng yes, pwedeng no, di ba? So, sino ba tayo para sabihin na, nako, walang laban ang Philippines? At sino ka para sabihin mo na, nako, hindi mananalo yan, di ba? So, hindi natin alam. Kay Pia Wurtzbach, sino ang makakapag-akalang mananalo si Pia Wurtzbach? Kay R'Bonney, sino ang makakapag-akalang mananalo si R'Bonney, di ba? So, yung mga part na yan, so hindi natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari. Pero maniwala tayo sa proseso na gagawin nila. Panghawakan natin yon. Tulad nga na sinabi ko kanina, kung hindi manalo, okay lang. Kung manalo, di bongga, <laughs> di ba? So, yon. So, tingnan natin kung yung ang pattern ba na to ay masusunod, mangyayari. And nakaka-excite, o, di ba? So, yan ang hit ngayon sa Miss Universe. So, medyo abangan din natin yan. So, pag nangyari yan, ibig sabihin, bongga. Pero i-manifest natin para maganap. O, di ba? So, yon. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ayun nga ang kasabihan. Pero, syempre, depende pa rin yan kay Maria Ahtisa Manalo kung paano siya kakabog at kung paano siya lalaban. Pero since na-dream to ni Ahtisa Manalo, parang feeling ko naman yung destiny, oo, at saka gagawin ni Ni Ahtisa yung lahat ng kanyang makakaya. So, kaya laban yan. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!